Nako, ano, tap po eh.
Ay, ikaw may top ka. Congratulations, ha? Ibig sabihin, matalino ka. Ha?
Andiyan yung iglesia namin po, oh.
Ay, iglesia ka?
Opo.
Opo.
Ah, diyan ka nag-church.
Diyan kami nagsamba po eh.
Opo.
Diyan ka pala nag-church.
Nag-pray ako po eh. Nag-pray po.
Opo.
Ha? Ah, nag-pray ka?
Nag-pray po.
Pray mo din ako, ha?
Opo.
Pray mo din ako, ha?
Po.
Ano ipipray mo sa akin?
Yung ano yung... Uh, ah, hindi po.
<laughs>
Oh, sige, ano ipipray mo? 'Di ba sa ano ano sasabihin mo kung kay Papa G, Papa, kay ano ba sa ano?
Madaldalin ate ko. Pap, ama po. Ama.
Kay Ama. Ano sasabihin mo?
Ingat.
Bigyan na ako po eh. Pera ni Daddy po eh.
<laughs> Layo ng sagot.
<laughs>
Madaldal po yan ako.
Sa akin, ano sasabihin mo kay pa, kay ano? Kay Ama?
Ingat po lagi. Ganun.
Kailan po lagi.
Mm-hmm.
<laughs>
Magaling na ako maawit po eh.
Ay, magaling ka umawit. Sige nga, testing nga. Sample nga.
Kita mo.
Oh, sample.
Sample ka daw, sing ka daw.
Sample ka nga ang sing.
Punta ko sa bahay namin po.
<laughs> Pupunta ako sa bahay nyo. Tapos,
Pakita mo yung paawit ko po.
o di, dito na lang. Kasi pag pupunta ako sa inyo, pakakainin mo pa ako ng pagkain. Painumin mo pa ako, bibilan mo ako ng juice. Oh, dito ka na lang kanta.
Sample ka daw.
Sample. Ay, <laughs> whistle pala yun eh. Yung kanta, sabi mo kakanta ka.
Sabi mo, sing.
Hmm.
Sing ka. Napakadaldal.
Hindi pala si Sing. Kala ko marunong ka eh.
Marunong ako maanistro po eh.
Mag
<laughs>
instrument ka na lang?
Opo.
Hmm, opo, very good.
Yung pinsan ko po para babae tsaka lalaki po.
Opo pala. Hmm.
Pinsan mo?
Pinsan mo?
Oh.
Diyan kami na duman po eh. Diyan po eh.
Dito rin. Kakilala ko rito sila ano. Hindi five hundred ka pa.
Diyan po duman.
Dito na lang po, dito na lang po.
Ay! Saan yun?
Ah, saan yun?
four hundred na lang po ate kunin mo.
Kasi yung trotot ko.
Okay. Saan yun? <laughs>
Kasi trotot ko.
Turutot mo.
Salamat po.
Thank you.
Sam, hawakan mo.
Oh, hi ka baby. Oh, hi. Ilagay natin yan.
Hi po. <laughs> Hello.
Ilagay natin yan, baby.
Trotot.
Sam, hi ka daw, oh.
<laughs> Hi ka na, dali.
Hi ka daw. Sa vlog, oh.
Hi.
Say hi ka daw sa camera, Sam.
Hi, dali. Hi. Hi ka. Ano, pupunta ba ako sa inyo?
Bye-bye. Opo.
Ngayon, pupunta ako?
Opo.
Ano meron doon?
Mistro po.
Ha?
Thank you, ate, sa libreng toy.
Mistro po.
Thank you
Sige, thank you.
Ah!
po.
Sa birthday mo na lang ako pupunta.
Salamat po, ate.
Thank you.
Ingat po kayo. Ingat po.
Bye!
Bye.
Thank you, ate.
Sige.